Professor Rainier, simple ang pinagmulan nito, no? Parang utang-utang, ni hindi nga utang sa kanya, nakialam lang siya eh. So matindi ang naging lamat. Paano ba dapat magsimula kung gusto nilang buuin muli ang nasira?
Unang-unang sa lahat, um, gusto ko munang tanungin si Christian tsaka si Mata, no? Willing ba kayo na ayusin ito? If not now, in the future, willing ba kayo?
Depende po.
Depende. Okay. Kasi of course, kailangan, no, may willingness na maayos ninyong parehas yan. Kasi mahirap kung yung isang tao is hindi na siya willing, no, na ayusin yan. Pero for now, no, na siguro mataas pa yung emosyon ninyo. So probably in the future, kung may willingness both parties, then dyan magsisimula yan. And then pangalawa is dapat magkaroon kayo ng ano, ng vulnerability or maging bukas kayo sa isa't isa. So paano ba kayo magiging bukas sa isa't isa? Simulan ninyo sa pag-amin sa inyong pagkakamali. Ito yung tatandaan ninyo, no? Kailanman hindi naging mali ang pag-amin sa pagkakamali. Okay? And then after nun, kapag nagkaroon kayo ng pag-aaminan, mag-collaborate kayo, mag-compromise kayo sa mga kung ano man yung dapat ninyong baguhin sa isa't isa. Kasi malalaman natin, no, na natututo yung isang tao kung merong pagbabago sa kanyang behaviors. So kailangan ninyo talaga na mag-decide kung aayusin nyo ba to, ipagpapaliban nyo, or talagang dito na nagtatapos.
So, Attorney Lorna, pwede bang maging ebidensya sa korte yung ah, kung noon ay napagkasunduan ng mag-best friend na magsabihan sila ng kani-kanilang sikreto sakaling mag-away? Hindi ba yung mga mag-best friend nagkakaalaman ng sikreto?
Mm.
Pag yung sikretong yon ibinulalas, pwede bang kasuhan yon?
Depende, no? Kasi ah, ang sikreto kasi, ang definition ng sikreto is between two persons. Pag beyond two persons, hindi na secret yan. Kanya pag gusto niyong magbigay ng sikreto, eh piliin niyo kung sinong gusto niyong bigyan. Normally, may ang sinasabihan ng sikreto eh family member or somebody you trust. Ang downside nun, huwag kang mag-share ng yung magagamit sa'yo. Pag shinare mo yon, be prepared kasi scandalous yan.
I know, but so is it actionable?
It is actionable if it destroys reputation.
Ah.
So it can lead to actionable uh, crime like libel. Eh kung pinost pa yan sa social media, cyber libel.
Ako, ewan ko lang ah. Ang hirap din eh. Alam nga naman, di ba? Okay, Doctor Love, sa Biblia, alin ba ang mas mahalaga? Ipaglaban ang dignidad na nasira o panatiliin na lang ang pagkakaibigan kahit ikaw ay tinamaan?
Tama si Ray, nalala ko na.
Di ba sabi nila kapag ikaw ay sinampal sa kaliwa, ibigay mo pa yung kanan mong pisngi para masampal ulit.
Oo. Alam mo, Ate Koring, ah, mahalaga yung pagkakaibigan. Yung dignidad, susunod na yon sa uri ng pamumuhay mo.
Pero mahalaga yung pagkakaibigan. In fact, uh, the Bible says, treat a friend with the love, kindness, and compassion. And we should also learn to be merciful and forgiving and be patient. Yan yung sa kaibigan. Now, ang nakikita ko rito, Ate Koring, ang may kasalanan dito sa issue na ito, yung nagpautang. Kasi kung maniningil yung nagpautang, dapat ang siningil niya yung may utang. Hindi na dapat idinaan sa ibang channel. Ang paraan ng pagsasabi mo sa kanya ang naging offensive para sa kanya para bumigay. At ang aral dito, ang pinakamahirap na kaaway ay yung pinakamalapit mong kaibigan dahil i- sinasabi mo sa kanya yung lahat ng kahinaan mo. Ang nakikita ko rito, Christian and Mata, maisisave pa ito. Kung tama yung sabi ni Professor kanina, kung merong taong magiging humble enough to admit his fault. May pagkakamali, pareho kayong mali. Si Christian naging physical. Ikaw naman, Mata, masyado kang naging complacent sa pagkakaibigan nyo. Ah, so, yung aamin ng kasalanan, dito mabubuo ang isang matibay na pagsasamahan na muling magbubuo ng inyong pagiging magkaibigan. Ate Koring?
Ayun.